Makitid, puno na ng kalawang, delikado. Ganito ang itsura ng hanging bridge na ito sa barangay Ambangonan sa bayan ng Pugo. Ang tulay nagdudugtong sa iba't ibang sityo ng barangay patungo sa sentro ng bayan. Dito madalas dumaan ang grupo nila Kian. Ito kasi ang pinakamalapit na daan papasok sa kanilang paaralan.
Niyuyog na.
Sa kabila ng peligrong maaaring maidulot nito, buo ang pag-asa ng mga batang ito sa pagbabago.
Ganito ang itsura ng lumang Ambangonan Bridge. Dito madalas tumawid ang mga residente para makapunta sa malapit na eskwelahan at munisipyo. Kung mapapansin, lubhang delikado ang lugar. Pero hindi na raw kailangan pang matakot at mangamba ng mga residente sa pagtawid sa hanging bridge dahil sa aking kanan, makikita na ang bagong Ambangonan Bridge.
Ang bagong tulay, malawak, matibay at pwedeng daanan ng mga motorsiklo. Laking ginhawa ito para kina Kuya Jose at Leonilo. Anila, kung wala ang tulay, kailangan pa nilang umikot sa dalawang barangay, makapunta lang sa sentro ng bayan.
Maganda. Kasi mas makakan na, mas madami nang dumadaan dito eh. Doon, kasi doon masyadong malayo eh.
Maganda, sir.
Maganda naman siyempre. Gumanda nga yung lugar namin eh. Kasi sinin- binatuhan nila oh. Gumanda. Pwedeng turista. Ang daming turista ang daraan dyan.
Disyembre taong two thousand twenty-three nang simula ng konstruksyon ng bagong hanging bridge at noong nakaraang linggo, binuksan ito sa publiko.
Sabi natin, progreso yung pupuntahan. So, nagkakaroon sila ng opportunity na magnegosyo, nagkakaroon sila ng opportunity na iangat yung buhay nila.
Sa tulong ng bagong daan, umaasa ang Pugo L G U na madala nito ang mga batang nangangarap sa maayos na landas, isang hakbang patungo sa magandang bukas. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.